Lodi. Ay, mga Lodi, ipapatry uli natin yung isang buko. Ayan. Kakainin na naman natin, mga idol. Ayan. Pag nakadalawa ko nito, okay na eh. Ito pinaka-almusal. Buko. Naku, makaputol ng ano mo ah. Panungki, ano, tawag diyan. Ayun, okay na. Ayan, mga idol, oh. Ang sarap-sarap.
Yan ang tinatawag na kalimbain. Ng gamot ang gamot talaga yan.
Gamot sa kuan, UTI, ano?
UTI. Ang ganyan mga orange ng balat.
Sarap. Ayan, palobat ng battery natin. So, magpapalit tayo ng battery, mga idol. Please, mamaya natin na i-ano yung mga kasama natin. Okay. And let's go. Hintayin na natin palang malobat. So, ayan. Papakita ko sa inyo, mga idol, kung paano natin uli kakainin. Kain uli. Ayan. Ayan. Mga Team Legit Resbakers. Ayan ha. Mainggit kayo. Kumakain ako ng buko ngayon dito. <laughs> Mga tropa. Ayan. <laughs> Mga Ate MD. Ayan. Admin Boy. Kayo mga idol ko dyan. Admin Monica. Ayan. Mainggit kayo. Kumakain ako ng buko. Ayan. Susunod na destination natin, pag magmi-meet and greet tayo, dito tayo pupunta, mga idol. Baler, Aurora. Ang sarap dito, napakaraming buko. Camping talaga dito, mga idol. Ang sarap!
Palbor pa nga ng isa niyan, pangkin ng isang ano. Isa lang, dyan lang, isa lang. Tapos kunin mo na. Hindi ako nakabili kanina. Ha?
Dalawang sumabot na.
May tindahan din ba dyan?
Dito sa bananan sa baryo.
Ah, yung baryo? Oo, dadaan ako mamaya dyan.
Sa bananan.
So tumitigas pala nga siya habang umano, nahanginan, ano, lumalaki yung laman mga idol. Kumakapal yung laman niya kasi kanina, hindi siya ganun kakapal nung kabubukas lang. Ngayong nabuksan na siya, nahanginan, ayun, kumapal yung laman.
Tara ito, pumunta ka dito sa kwan.
Mm.
Pumunta ka dito.
Magpapalit lang ako ng battery kasi lobat na. Okay mga idol. Ang sarap-sarap. Mamaya naman.